Metro Manila. Isang malaking awareness campaign ang ilulunsad ng Metro Manila Council para nga maghatid ng kaalaman laban sa kumakalat na sakit na monkeypox o Mpox sa Pilipinas. Sa isang pulong ng M M C kasamang Department of Health, natalakay na kailangang gawin agad ang kumpanya o ang kampanya lalo pa tumataas ang bilang ng mga tinamaan ng Mpox. Ayon kay Health Undersecretary Gloria Balboa, sa labinlimang kumpirmadong kaso, labing isa ang galing sa Metro Manila. Bagamat wala silang record of travel, inamin ng mga nagkakasakit na nakipagtalik sila bago nakuha ang Mpox. Makikipagtulungan ngayon ng D O H sa mga L G U para sa awareness campaign. Timbog naman ang isang lalaki sa Quezon City na nagbenta ng sarili nitong anak na sanggol sa social media, mga kapatid, sa halagang fifty thousand pesos. Nagpupumiglas pa nga ang twenty-eight anyos na si alias Wesley nang palibutan ng mga ahente ng N B I Special Task Force. May nagtimbre daw sa N B I na ipinost at inilakungan ng suspect ang kanyang bagong silang na anak. Nang makumpirma ito ng mga otoridad, ikinasa na nila entrapment operation. Ang paliwanag ng suspect, iniwan siya ng nanay ng sanggol kaya napilitan siyang ibenta ito. Wala rin daw siyang trabaho na pangtustos sa bata. Sinampahan na ng reklamong child trafficking at resisting arrest ang suspect. Nasa kustodiya na ng D S W D ang nasagip na sanggol.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.